Today's title is People Who Sees God's Vision.
Ang pamagat sa araw na ito ay Yaong Mga Nakakakita sa Pangitain ng Diyos.
We read 1 Samuel chapter 3, verse 15 to 20.
At binasa natin ang unang Samuel 3, 15 hanggang 20.
One of the most important things that we must always do is 1 Samuel chapter 3, verse 15 is to remain in His word.
Ang pinakamahalagang dapat nating gawin sa buhay na ito ay ang makikita sa unang Samuel 3:15 na manatili sa kanyang salita.
But we know that remaining in His word cannot be with our own strength.
Ngunit alam natin na ang pananatili sa kanyang salita ay hindi magagawa ng ating sariling lakas.
That's why through prayer, you must receive the spiritual strength to do it.
Kaya sa pamamagitan ng panalangin, dapat nating matanggap ang espiritual na kalakasan.
And that prayer should not be any kind of prayer, but a prayer that really enjoys the gospel.
Hindi ito panalangin na kung anong panalangin lamang, ngunit ang panalangin na tunay na nagtatamasa ng gospel.
Remember that Samuel also saw things in his time.
Tandaan natin na si Samuel ay meron siyang mga nakita na mga bagay sa panahon niya.
What did he see?
Ano ang kanyang nakita?
He saw Eli family be destroyed because they were away from the covenant.
Nakita niya kung paano nawasak ang pamilya ni Eli pagkat ang kanyang pamilya ay malayo sa tipan.
But also God showed him, in other words, his vision.
Ngunit pinakita din sa kanya ng Panginoon ang pangitain.
That's why he said he put his heart to pray for Israel until he died.
Kaya sinasabi na tunay na inilaan niya ang kanyang puso upang manalangin para sa Israel hanggang siya ay namatay.
This happens when God gives you his vision.
At nangyayari lamang ito kung ipapakita ng Diyos ang kanyang pangitain para sa iyo.
But we must understand that what we see must not end with just what we see.
Ngunit dapat nating maintindihan na kung ano ang nakikita mo, ito ay hindi dapat magtapos doon lamang.
Eventually, we need to hold on what God showed us.
Ngunit ang dapat nating panghawakan ay ang kung ano ang ipinapakita ng Diyos para sa atin.
1 Samuel chapter 3, verse 19.
Makikita natin sa unang Samuel 3:19.
The Lord was with Samuel as he grew up, and he let none of Samuel's word fall to the ground.
Habang lumalaki si Samuel, patuloy siyang pinapatnubayan ni Yahweh at nagkakatotoo ang lahat ng sinasabi niya.
God showed Samuel that if you hold on to the covenant, every word you say will not be falling to the ground.
Pinapakita ng Diyos kay Samuel na kung tunay mong panghawakan ang tipan, Lahat ng iyong sasabihin ay magkakatotoo.
That's why our words have authority.
Kaya ang ating mga salita ay may otoridad.
What kind of authority?
Anong otoridad ang meron ng ating mga salita?
To save,
Upang magligtas, upang magpagaling,
to heal, to restore.
upang magrestora.
Not because our words have that power, it's because God's word is with us.
Hindi dahil may kapangyarihan ang ating salita, ngunit dahil ang salita ng Diyos ay nasa atin.
That's why God's people must speak of the future that God prepares.
Kaya ang mga anak ng Diyos, ang mga nilalang ng Diyos ay magsalita ng mga salita na inihanda ng Diyos.
It is not talking about your futures.
Hindi ito tungkol sa iyong hinaharap.
It is proclaiming what God prepares for the future.
Ngunit ito ay ang pagdideklara ng inihanda ng Diyos sa hinaharap.
When you understand that, then you understand why only Christ.
At kung ito ay iyong maiintindihan, maiintindihan mo kung bakit dapat tanging Kristo lamang.
You start to realize that your background is the kingdom of God.
At maiintindihan mo na ang iyong background ay ang kaharian ng Diyos.
And your only source of the power is the Holy, Holy Spirit.
At ang tanging pinanggagalingan ng iyong kapangyarihan ay ang banal na Espiritu.
So this happens when you start to know what is the future that God prepared.
At ito ay mangyayari kung maiintindihan mo ang hinaharap na ipinaprepara ng Diyos.
And what happens when we start to enjoy this continuously?
At ano mangyayari kung ito ay tunay nating mai-enjoy ng patuloy?
1 Samuel chapter 3, verse 20.
Nakasaad sa unang Samuel 3:20.
It says, all Israel, Dan to Beersheba, recognized that Samuel was attested as a prophet of the Lord.
Sinasabi na kinilala ng buong Israel mula sa Dan hanggang sa Berseba na si Samuel ay isang tunay na propeta ni Yahweh.
In other words, God was his witness to the whole entire world.
Ibig sabihin na ang Diyos ang naging saksi niya para sa buong mundo.
It says Samuel was attested as a prophet of the Lord.
Sinasabi na si Samuel ay kinilalang propeta ni Yahweh.
This is the blessing of the children of God.
Ito ang biyaya ng anak ng Diyos.
We are called to be witnesses of what He has prepared.
Tayo ay tinawag upang maging saksi sa inihanda ng Diyos.
And the only thing that He left behind for us is this covenant.
At ito lamang ang tangi niyang inilaan para sa atin.
That's why when we go to the main, the first point is people who enjoy the deep things of God.
Kaya kung titingnan natin ang buod, ang nilalaman, ang una ay dapat tayong maging taong nagtatamasa ng malalim na mga bagay ng Diyos.
How can we enjoy the deep things of God?
Paano natin matatamasa ang mga malalalim na bagay ng Diyos?
1 Corinthians chapter 2 verse 10.
Makikita natin sa unang Korinto 2:10.
It says, by His Spirit.
Sa pamamagitan ng kanyang Espiritu.
The Spirit searches all things.
Pagkat ang Espiritu ang humahanap ng lahat ng bagay.
And it says, even the deep things of God.
Kahit ang mga malalalim na bagay ng Diyos.
Are you seeking for God's things?
Hinahanap mo ba ang mga bagay na mula sa Diyos?
Are you asking for God to reveal His plans to you?
Tinatanong mo ba na ipakita sa iyo ng Diyos ang kanyang mga plano?
It's only possible by what? By His Spirit.
Ito ay posible lamang sa pamamagitan ng kanyang Espiritu.
Then we need to go back to where? To this.
Kaya tayo ay dapat bumalik dito.
So, in other words, the walk of faith is simple, is the most simple thing you can do in your life.
Ibig sabihin na ang buhay ng pananampalataya ang pinakasimpleng magagawa mo sa buhay mo.
When you stay on the flow where the word is continue is being proclaimed, you will see how everything starts to be natural.
Kung ikaw ay tunay na mananatili sa daloy kung saan ang salita ng Diyos ay naipoproklama, makikita mo ang paggawa ng Diyos.
Because at the end of the day, our fight is not against flesh.
Pagkat ang ating pakikipaglaban ay hindi sa laman.
It's not against the things that is happening in this earth.
At hindi ito laban sa mga bagay na nangyayari sa mundong ito.
In other words, you're not fighting against a shaman.
Hindi ka nakikipaglaban sa mga manghuhula.
You're not fighting against meditation or transcendental meditation movement.
Hindi ka nakikipaglaban sa mga nagmimedita o ang gumagawa ng transcendental na meditasyon.
You're not just fighting against New Age movements,
Hindi ka lamang nakikipaglaban sa tinatawag na New Age movement o ang mga Freemason.
neither Freemasonry. You're fighting the spiritual battle against Satan's kingdom
Ikaw ay nakikipaglaban laban sa kaharian ni Satanas
and also his evil forces of darkness.
at sa mga masasamang kampon ng demonyo.
If you know that, then you know why you need to go here.
At kung ito ay alam mo, malalaman mo kung bakit ka dapat na pumunta dito.
But if you don't know that, you start to see all of this and you will see, oh, this is impossible.
Ngunit kung hindi mo ito nalalaman, makikita mo ang mga bagay na ito at sabihin mo na ito ay imposible.
When man committed sin, God gave one thing, is Genesis 3:15.
Nung ang tao ay nagkasala, isang bagay lamang ang binigay ng Diyos. At ito ay nasa Genesis 3:15.
What is Genesis 3:15?
Ano ang ibig sabihin ng Genesis 3:15?
To crush the head of the serpent.
Ibig sabihin, ang sinasabi doon ay kanyang winasak ang ulo ni Satanas.
Satan's power is crushed.
Ang kapangyarihan ni Satanas ay winasak.
You need to know this so you can go in this too.
Dapat mo itong malaman upang ikaw ay tunay na makarating dito.
1 John 3:8, you know this Bible verse.
Ang unang Juan 3:8.
The reason the Son of God appeared was to destroy the devil's work.
Bakit dumating ang anak ng Diyos? Upang wasakin ang gawa ng demonyo.
This is not to be explained, this is to be proclaimed.
Hindi ito dapat i-eksplora, kundi ito ay dapat na iproklama.
When Jesus died on the cross, he did not explain it is finished.
Nung si Jesus ay namatay sa krus, hindi niya pinaliwanag na ito ay tapos na.
He proclaimed it is finished.
Ngunit prinoklama niya na ito ay tapos na.
The theological term is says declaration,
Kung titingnan natin sa salita ng teolohiya, sinasabi ang salitang deklarasyon.
meaning that he finished it and accomplished, fulfilled something.
Ibig sabihin na tinapos niya na at meron siyang nagawa, natapos.
So when you proclaim this, you must know that something is being declared.
Kaya kung itong salitang ito ay iyong ipuproklama, dapat maintindihan mo na meron kang diniklara.
In your meetings, in your upper rooms, in your darapangs,
Sa iyong mga pakikipagkita, sa mga nagaganap na tinatawag na darakbang.
last week, this week, yeah, but our Latin Americans, they attended the place that you were sharing the gospel, right?
Nung nakaraang linggo, ang ngayong linggo, ay ang ating mga kaibigan galing sa Latin America, sila ay sumama sa inyo.
Filipino, Tagalog, and Spanish is very different, right?
Ang Tagalog at ang Espanyol ay napaka magkaiba.
We have similarities, but we don't understand what you're saying.
Merong mga magkakaparehong mga salita, ngunit hindi natin maintindihan.
But what they say is that they receive grace, they say.
Ngunit sinabi nila na nakatanggap sila ng grasya.
What does that mean?
Ano ang ibig sabihin nun?
Do you need to understand to receive grace?
Kailangan mo bang makaintindi upang makatanggap ka ng grasya?
No.
Hindi.
When spiritual proclamation is taking place, changes the heart of the person.
Kung ang espiritual na proklamasyon ang ginagawa, ito ay nagbabago ng puso ng tao.
But people don't believe it.
Ngunit hindi ito pinapaniwalaan ng mga tao.
And they were telling me that, like, wow, like how in this place the gospel is being proclaimed.
At sinabi nila na paanong sa lugar na ito ay naidideklara ang gospel.
빨리 끝낼게, 기다려. So deep prayer that enjoys the deep things.
Ang pangalawa ay ang malalim na panalangin na nagtatamasa ng malalalim na bagay ng Diyos.
In other words, we should not just end knowing it.
Ibig sabihin, hindi lamang tayo magtapos na alam natin ito.
We need to take it to prayer, but with deep things.
Dapat natin itong dalhin sa panalangin kasama ang malalalim na bagay ng Diyos.
And that deep things is of God.
At ang mga malalalim na bagay na ito ay ang sa Diyos.
That's why prayer is securing time, not wasting time.
Kaya ang panalangin, ito ay ang pangangalaga ng oras. Ito ay hindi ang pagwawaldas ng oras.
Some people say, oh, prayer is making time.
Sinasabi ng maraming tao na ang panalangin, dapat mong gumawa ng oras upang makapanalangin.
No, but prayer, you gain time.
Ngunit ang katotohanan, sa panalangin, ikaw ay nagkakaroon ng oras.
In other words, we think that prayer is not everything.
Ibig sabihin, iniisip natin na ang panalangin ay hindi ang lahat-lahat.
Right? Prayer is securing time.
Ngunit ang katotohanan, ang panalangin, ito ay nagbibigay ng seguridad sa ating oras.
And prayer is to restore our composure.
At ito ay nagre-restora sa ating kalagayan.
In other words, our spiritual status.
Ano ang kalagayan nating espiritual?
Also restores joy in our hearts
Ito ay nagre-restora ng kaligayahan sa ating mga puso.
and strength.
At nagre-restora ng ating lakas.
If you're praying and feeling joy, then the tower, the bartizan, is being raised.
Kung tayo ay nananalangin at ang bardisan ay natatayo, tunay nating ma-i-enjoy ito.
That's why let's just look at the summary of what content of prayer we should have.
Kaya tingnan natin ang ano ang dapat maging nakalaman ng ating panalangin.
First, praying, a prayer that enjoys the covenant.
Ang una ay ang panalangin na nagtatamasa ng tipan.
In other words, in Christ, you have been set free.
Ibig sabihin, kay Kristo, ikaw ay napalaya na.
And now you have the authority of victory.
At ikaw ngayon ay may otoridad na magtagumpay.
And your background is the throne.
At ang iyong background ay ang trono.
And when you pray, the heavenly hosts are mobilized
At kung ikaw ay nananalangin, ang mga makalangit na bagay ay tunay na kumikilos.
and darkness is broken completely.
At ang kadiliman ay tunay na nawawasak.
This is prayer that enjoys what? The covenant.
Ito ang panalangin na nagtatamasa ng tipan.
In conclusion is enjoying your identity is praying with the covenant.
Sa konklusyon, ito ay nangangahulugang iyong natatamasa kung sino ka talaga.
And the second prayer that we must have deep is prayer with God's heart.
At ang pangalawang panalangin ay ang panalangin na tunay na nakapanahunan sa puso ng Diyos.
That's my vision now.
At ito ang dapat na aking maging pangitain.
In other words, I'm looking at this field, I'm looking at this age with the eyes of God.
Ibig sabihin, nakikita ko ang field na ito, ang panahong ito, sa mga mata ng Diyos.
It is God's heart.
Ito ang puso ng Diyos.
My pain is actually God's pain.
Kung ano ang nakakasakit sa puso ng Diyos, ito din ang nakakasakit ng aking puso.
And God surely seeks for the lost souls.
At ang katotohanan ay hinahanap ng Diyos ang mga nawawala.
That is prayer with God's heart.
At ito ang panalangin ng kasama ang puso ng Diyos.
That's my vision, right?
At ito ang dapat na aking maging pangitain.
And third, prayer of dedication.
At ang pangatlo ay ang panalangin ng pagtatalaga.
That's my dream.
Ito dapat ang aking maging dream.
We have all kinds of dreams, right? We want to have that and that and that.
Marami tayong mga hinahangad sa buhay.
But my dream is to devote myself as a witness of disciple of Christ.
Ngunit ang dapat na tunay kong maging hangarin ay ang aking buhay ay maging disipulo ni Kristo.
Do you see the difference of the prayer?
Nakikita niyo ba ang pagkakaiba ng panalangin?
And prayer for evangelism and mission.
At ang panalangin patungkol sa ebanghelismo at misyon.
What is this?
Ano ito?
This is my image.
Ito ang dapat na aking maging imahe.
In other words, that's what I must do eventually for my life.
Ito ang dapat na dapat kong gawin para sa aking buhay.
That's why you need to only seek Christ.
Kaya ang dapat mong hanapin lamang ay si Kristo.
Only God's kingdom.
At ang kaharian ng Diyos.
Only the filling of the Holy Spirit.
At ang pagpuspos ng Banal na Espiritu.
And lastly, we need to have what? The prayer of a four for practice.
At ang panghuli ay ang panalangin tungkol sa praktikal na magiging paggawa mo sa iyong buhay.
When I say prayer for practice, I mean a prayer that you use to leave behind His masterpiece.
Ibig sabihin, ito ay ang panalangin na ginagamit mo upang iyong maibigay ang masterpiece.
In other words, in prayer, you start to challenge for God's masterpieces.
Sa loob ng panalangin ito, tunay na ginagawa mo kung ano ang mga masterpiece na inilaan ng Diyos.
That's why blessings experienced when prayer is restored.
Kaya, ang ating mga biyaya ay ating natatanggap kung ang panalangin ay tunay na nirirestora.
What do I mean by this is that we all want to enjoy this, right?
Ang ibig sabihin, gusto nating ma-enjoy ang mga bagay na ito dito.
But it is so hard for us to enjoy this because we still don't have this content of prayer organized in our life.
Ngunit hindi natin ma-enjoy ito dahil ang linalaman ng ating panalangin ay hindi pa nandito.
When you restore this prayer, you start to know that your focus is in Acts 1:1, 1:3, 1:8.
Ngunit kung tunay mong irurestora ang nilalaman ng panalangin na ganito, ang iyong maging focus ay nasa mga gawa 1, 1, 3 at 8.
And now you understand that evangelism is experienced in reality.
At ngayon, maiintindihan mo na ang ebanghelismo ay tunay na nangyayari sa iyong realidad.
When? When we restore this prayer.
Kailan? Kung ating mairirestora ang panalangin ito.
And world evangelization actually takes place as a reality.
At tunay na nangyayari ang pangdaigdigang ebanghelisasyon.
Mostly of all of us, we think that world evangelization is just hard to get.
Minsan naiisip natin na ang pangdaigdigang ebanghelisasyon ay mahirap makamit.
It's not a reality.
At hindi ito ang realidad.
It's just like a fantasy.
Parang ito lamang ay pantasya para sa atin.
But when you restore this prayer, which is the deep prayer,
Ngunit kung tunay na mairirestora mo sa iyong buhay ang malalim na panalangin,
world evangelization takes place as a reality.
ang pangdaigdigang ebanghelisasyon ay mangyayari bilang realidad para sa iyo.
And what is restore again? What is restore?
At ano pa ang narirestora?
Your vessel starts to change.
Ang iyong lalagyan ay magbabago.
And now true communication begins.
At ang tunay na pakikipagkomunika ay mangyayari.
What do I mean by communication?
Anong ibig kong sabihin sa pakikipagkomunika?
A constant guidance of the Holy Spirit.
Ang patuloy na paggabay ng banal na Espiritu.
And now you start to have the answer of Only Christ.
At ngayon, tunay mo nang matatanggap ang kasagutan ng tanging Kristo.
And with Him, you have unique answers now.
At sa loob niya ay mahahanap mo ang mga natatanging mga sagot.
And recreation starts to take place.
At ang bagong panimula ay mangyayari.
And lastly, your life starts to enter in what? Start to enter in God's flow.
At ang buhay mo ngayon ay mag-uumpisang pumasok sa kung ano ang kagustuhan ng Diyos.
What is God's flow?
Ano ba ang daloy na gusto ng Diyos?
Is His word.
Ito ay ang kanyang salita.
That's why the most important thing you need to restore is, first of all, your identity, what God is showing to you.
Kaya ang pinakaimportanteng dapat marestora sa iyo ay ang iyong pagkakakilanlan kung ano ang ipinapakita sa iyo ng Diyos.
In other words, who are you?
Kung sino ka,
Why are you here?
bakit ka nandito?
We think that we are that person, but we're not that person.
Iniisip natin na ako ang taong iyon, ngunit hindi ito totoo.
What is God telling you that you are?
Ano ba talaga ang sinasabi ng Diyos na ikaw?
Then you start to go into what God prepares in His future.
At simula doon, ikaw ay tunay na pupunta sa kung ano ang ipiniprepara ng Diyos sa hinaharap.
And for that, you need only these three covenants.
At para doon, kailangan lamang natin ang tatlong bagay na ito.
You live as a witness now for this.
At ikaw ngayon ay mamumuhay bilang saksi para dito.
But to have this continuously, you need to have this deep prayer.
At upang ito'y matamasa mo ng patuloy, dapat kang may tunay na malalim na panalangin.
Because this will eventually go back to this.
Pagkat itong lahat ay babalik sa tatlong bagay na ito.
I hope that today you realize that God's vision is to restore you first.
Nawa ay tunay mong maintindihan ngayon na ang pangitain ng Diyos ay ang pinakaunang maristura ay ikaw.
And within that, God has a plan to use you to save others.
At sa loob niyon, ang Diyos ay may plano na ikaw ay magamit para maisalba ang ibang tao.
So those who are listening, start to edit the word little by little and make it as your prayer.
At sa mga nakikinig ngayon, nawa ay inyong ma-edit ang salita at ito ay maging panalangin para sa inyo.
Let's pray.
Tayo ay manalangin.
God, thank you very much for the life that you have given us in your Son.
Maraming salamat, Panginoon, sa buhay na ibinigay mo sa amin sa loob ng iyong anak.
Let us be the one who sees your vision given in your word.
Nawa tunay na kami ay maging mga taong nakikita ang iyong pangitain sa loob ng iyong salita.
Let us restore the deep prayers that we must have for our lifetime,
Nawa ay tunay na marestora ang malalim na panalangin sa aming buong buhay,
so we can enjoy the true blessings that is Christ, kingdom, and filling of the Holy Spirit.
upang tunay naming matamasa ang mga tunay na biyaya na si Kristo, ang kaharian ng Diyos at ang banal na Espiritu.
By the grace of our Lord Jesus Christ, who is the solution for all problems, by the unending love of our Father God, by the indwelling, the guidance, and the filling of the Holy Spirit, be upon all of our Filipinos who are listening to your word, believing that your vision is more than enough, so they can be raised as a witness that has a deep prayer, knowing that it's the true restoration for everything. Be now with them forever and ever. Amen.